Mamamayan, hindi po bilang mayor. Tayo na naririto, pwede ba in our own little way, although it is our job to do our best, but siguro hindi naman masama na kantahan natin ang Pangulo ng Bansa ng happy birthday. Mahirap ba yon? Yung kapitbahay mo nga chismosa, binabati mo ng birthday eh. Oo. Oo. Di ba? Uh, pwede ba? Sabay-sabay. Oh, one, two, three. Happy. Patay na. Isa pa. Happy birthday to you. Oh, eh. Tama, hindi pala ako nag-iisa. Happy birthday na lang, sintunado pa. To our President, thank you very much. And I really appreciated it nung nakita ko yung kwentada ng mga serbisyo. With all honesty. And I was amazed that this, can, this thing can be done. So, sa inyo po, mga nanay ko, mga tatay ko, maganda pa yung condominium? Maganda? Sabi ko sa mga bisita natin, inutang ko yan. Oo. O yung inutang ko, napakinabangan ba ng tao? Ayan o, hospital, gamit. Kaya ako, sabi ko sa inyo, iraraos ko kayo. Sa totoo lang. I'm happy that today is start of a new day, better days coming to Manila with our partnership with D O H and PhilHealth. Sa atin naman, kayo mga nanay tatay ko, o abangan ninyo, magkikita tayo sa October. Alam na this. Basta ako, pag masaya yung mga lolo't lola ko, mga nanay tatay ko, tanggal na pagod ko. Sa totoo lang, uh, kayo lang yung kaligayahan ko ngayon pag nangingiti kayo. Eh kasi gusto ko naman, eh yung iba sa inyo, konti na lang ang birthday. Eh gusto ko, sa hinaba-haba ng buhay ninyo, sa atin, sa ating komunidad, ngayon yung maramdaman na may gobyerno na nagmamalasakit.